P B B M target gawing world-class force ang A F P. Ang Armed Forces of the Philippines o A F P ang responsable sa pagtatanggol sa teritoryo ng bansa. Dahil importanteng papel ang ginagampanan nila, masasabing isa sa mga magagandang plano ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang gawin itong world-class ang A F P. Agad naman itong sinuportahan ng netizens. Anong mga suporta ba ang ibinibigay ni Pangulong Marcos para sa hukbong sandatahan ng Pilipinas? Tara, alamin natin. Sa ginanap na annual traditional dinner para sa A F P Council of Sergeants Major sa Malacañang, ipinahayag ni Pangulong Marcos ang commitment ng kanyang administrasyon na gawing world-class force at national pride ang A F P. Patuloy ang pagpapatupad ng Administrasyong Marcos sa A F P Modernization Program sa pamamagitan ng pagbili at pag-upgrade sa military assets ng bansa. Matatandaan noong May seventeen, twenty twenty-three, nilagdaan ng Pangulo ang Republic Act one one nine three nine na naglalayong mas mapalakas pa ang uh, professionalization at merit system ng A F P. Dahil sa batas na ito, mas nagiging effective, modern at professional ang A F P. Ipinangako rin niya ang tuloy-tuloy na pagpapatupad ng kanyang administrasyon sa mga programa at polisiyang magsusulong sa welfare o kapakanan ng mga miyembro ng A F P at ng kanilang mga pamilya. Bilang sila ang first line of defense ng bansa laban sa security threats, buong suporta ang ibinibigay ni Pangulong Marcos sa A F P. Anya, laging nasa likod ng A F P ang Pilipinas habang ginagampanan nila ang kanilang mga tungkulin sa bayan. Nagpahayag naman ng uh, kumpiyansa si Pangulong Marcos na ipagpapatuloy ng Sergeants Major ang pagpapahusay sa kanilang kaalaman at kakayahan para ganap na maisakatuparan ng mga layunin ng A F P. Napakahalaga sa pagpapaunlad ng ekonomiya ang pagsisiguro sa peace and order at pagprotekta sa mga tao sa bansa laban sa domestic and international threats. Pangako ni Pangulong Marcos, sisikapin ng administrasyon niyang maabot ang target na estado ng A F P na mas lalong re-respetuhin sa ibang bansa. Sa iyong palagay, ano ang mga pagbabago sa pagiging world-class ng A F P? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.